May nagpapalpal. Ipartak mo, ipartak mo. Ah! Oy! <laughs>
Sabi!
Yan ang buhay magsasaka. Raep pamor. Finish nila, tapos na sila sa kabila. Ayan, si Nads. Ayan guys, yung nagta magpagtatanim ng ano, palay. Ah. Oh, Magsumoy Channel!
Website. <laughs> Hindi.
<laughs>
Ah, Barula nga siya, barula.
Ha? Wow! Sa turuan mo nga sila magtanim ng palay. Ayan o. Ayan o. Up!
You know, <laughs> ganito lang yan.
<laughs> Ay.
Kumuha ka na ng isa. Dalawa.
<laughs> Hello.
Tapos, tanim.
Yan, oh sige.
Yan. Yun ang step.
Kaya yung mga hindi marunong magtanim ng palay, ayan na yung ano, maestro nyo. <laughs>
Ganyan lang. Easy. Easy.
Easy. <laughs> Ano pa si Baban?
Yes.
Ganda. Yan. Up. <laughs> Up. <laughs>
River night, cutting the
Eh, punla guys, oh, na tinatanim. Yan. Tapos yan na yun ngayon. Di ba kung nakikita nyo kanina, binubunot, pero ngayon tinatanim na naman. So ayun guys, dito tayo sa ilalim ng kawayan. Yan. So yung ma, ano, um, mga traditional na ulam namin ng mga bata pa kami. Okay. So yung bunga ng, eh, kikita ba yung mukha ko? Yung bunga ng kawayan. Ayun. Yun yung tumutubo pa lang na palaki. So yan, nandito ako sa ilalim ng kawayan ngayon. Kawayan ba to? Bayog. Ay, forgetting. So kung nakikita nyo yon, yon yung maliit na yon. Ito, ito, ito. Malapit natin. Yan. Ito. Ito, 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 ito. Ito yung inaapakan ko yan. Ito yung bunga ng kawayan. Pero yan, pag lumaki, magiging ganito din yan. Magiging ganito. So, yan, yung bukid. Ay, hindi. Dati guys, gubat. Itong unang tinamnan nila. Okay. Dito kami kumukuha ng ulam namin dati, oh. Yung, kung alam niyo yung kangkong na gulay. Dito na, dat, dati, dito kami kumukuha. You know, doon. Doon kami kumukuha dati. So, sobrang dami dyan. Ngayon, baka may something na dyan. Kaya, huwag na tayong lumapit doon. Gubat is real! <laughs> So, yun.
So,
Ito naman, itong punong to, yan yung malaki. Kita nyo ba? Basta yung malaking yan. Yan yung punong malaking yan. Tawag dyan, ano, pakak. Ay, tawag ba? Pakak. Kumbaga, mas malaking puno ng, ano, langka. Okay, yan yung, yan yung langka na ginugulay. Tawag sa amin dyan guys, ng gubat. Saka ito guys, kinakain namin yung talbos niya, yung pinakatuktok niyan. Kinakain namin yung talbos, talbos niya, yung medyo maano pa yung talbos. Malambot. Yan. So yun guys, nandito yung mga nagtatanim sa atin. Okay. So baka inisip nyo pa video-video lang ako dito guys. Ano yan, kontrata nila yan, kinontrata. Okay, so bayad yan. Ganda ng tanim nila guys. Marunong din ako yan. Gusto nyo ba makita? Gusto nyo ba makita kung paano ako magtanim ng palay? Gusto nyo ba yun?
Wow!
So, yun.
Ah, kan na. Nyakan.
Bilis oh, bilis oh.
Ay, nga pa ko na ma.
Nang.
Baga may may na may no, japi bertakan.
Oh, so, so yan. Ganyan na guys. Na ano muna. Eh, yung ginawa ko nung nakaraan. Ito, yung katulad nito. Yun yung ginawa ko nung nakaraan. Mahirap guys, mahirap mag ganyan. Tignan mo, simple-simple lang, pero mahirap. Kasi, kapag naipunan yung ngipin niya, dapat mong itaas para, ano, hindi sumusunod-sunod yung lupa.
Yan. Bit-bit. Tara, tanim! <laughs> Magtanim ay bibigo. Maghapon na sa iyo. So, ay, may bata. May bata guys. Ayun, bata. Tagabuhat ng punla. <laughs> Ganyan bata ako, ganyan din ako. Nandito na ako sa bukid, ganyan kalaki. Ganyan ako kalaki noon. Nandito na rin ako sa bukid noon. So, laking bukid talaga kami guys. Laking bukid. Yung tinamnan nila kanina, yung pinakita ko. Yan. Woo! And, alam nyo ba kung ano pa yung mga ulam namin nung panahon? Panahon. Baka panahon naman ako. Ito, ulam namin noon, guys. Papakita ko sa inyo yung mga yung ulam namin noon. Ito, yan. Rich kid ka kasi kaya hindi mo alam to eh. <laughs> So ito guys, tawag sa amin to, bisukol. Sa Tagalog, kuhol. Ayun. So <laughs> yung ano namin, ulam namin dati oh. Yan. Tapos ang inuulam namin yung nandun dito sa loob niyan, hindi yung shell niya. <laughs> So <laughs> yun yung ulam namin. Medyo nakakalimutan ko na, diba? Marami yan dati. Papakita ko sa inyo yung ano, balloon. Saan kami naliligo noon dati. Doon tayo noon doon. Doon sa kabilang ibayo. Puntahan natin. So ito yung, <laughs> ito yung ginagamit, yung maingay. So yung gulong nito, bakal. Gumaganyan. Okay. So, yan. Ito yung ano namin, Lamborghini namin dito. Lamborghini namin sa bukid. <laughs> So ayan. Ito yung ngipin para mahalo-halo yung ano, lupa. Guys, ito yung inuulam namin guys, kung makikita nyo. Yan, yung mga nandyan. Yan oh. Yan. Yung inuulam natin, inuulam namin dati guys. Yan, sa ilalim ng tubig. Yan. Yung mga kohol. Lidog yan, tawag sa amin, lidog. Ni Ilocano. Lidog. So, yan, guys. Yan na yung babuyan ni brother. Ah. So, yan guys, oh. Kita nyo? Yan, nagtago yung laman. So guys, ito yung sinasabi ko sa iyo na inaanoan namin dati. Um, Nililiguan namin dati guys. Alam nyo ba dati, nung mga bata-bata pa yung mga kuya na kuya namin, si mother daw, dito daw kumukuha ng hipon na maliliit. Yung pinong hipon. Okay? Para mapangbaon nila kuya noon. Mga panahon na bata pa sila, yung papasok sila sa eskwelahan, elementary pa sila that time. So diyan kumukuha si mother ng hipon na maliliit. So ito guys, may bukal siya. Itong tubig nito galing, itong tubig niyan, kung, kung makikita nyo, galing na yan sa balon. At ang tubig nitong balon na to, ano naman to? Bukal. May bukal siya. So medyo mababaw lang yung bukal niya, kaya kapag uh, tag-init na, medyo nawawala din yung tubig nito kasi mababaw lang yung bukal. Pero kapag malalim yung bukal, hindi talaga nawawala ng tubig. So usually naman hindi naman masyado nawawala ng tubig to guys. Itong part na to, itong bukid na to, hindi masyado nawawala ng tubig to. Okay, so masarap magtanim ng pangalawa kahit tatlong beses pa dito. Ayan. Kahit tatlong beses mo tamnan to ng palay, okay lang. Kasi minsan lang naman to. Ayan yung Lamborghini namin dito guys. Oh, nasa sa inyo na yung kung ano yung gusto nyo itawag dyan. Lamborghini, Ferrari, Mustang, Audi. Okay. Yung mga mahilig sa sasakyan. Ayan guys, yung bukid namin. Kita nyo ba? Sobrang, oh, yung, yung palaka. Sige, talon-talon ang palaka. Guys. Yun guys, um, turo ko sa inyo yung ano, yung <clears throat> techniques, techniques, <laughs> paano magtanim ng punla. So yan, kuya na, do na, yan, nagpartakan niya eh, ne, niya din, daig na pa makina na oh.
Oh my God! Wow!
So yun guys, yung technique dito guys para ano, para may tanim mo. Ano, kung titignan nyo yan, halos linya yan guys, oh. Halos linya yan, oh. Ayan. Halos magkakatapat. Ayan. Kung makikita yung slant yan, depende yan sa pagtatanim mo. Hindi naman pwedeng nakatayo agad yan eh. Yun. So pantay-pantay yan. Hindi naman totally pantay. Pero yun yung parang pattern mo para masundan mo yung ano, kung saan pupunta yung tinanim mo. Try natin mag ano, magtanim. So Ay, kukuha tayo ng ganito. Yan. Tapos magtatanim tayo doon. Sisimulan natin doon. Pagkatara na. Wow! Sakpay! <laughs> Ito may pasjay? Pas pinang? Surot, pinang ano? Hey, bakit bingay ta?
Isa ka.
Saan kaya?
Ipa, ipa, miyanan ko sa ipa pakata mo.
Ah, di ano ta?
Yan ang may-ari ng lupa, nagtatanim na.
<laughs> May-ari ng lupa!
Anak ng may-ari. Di dalawa silang may-ari.
<laughs>
Presidente sa Vice President. <laughs>
Ay, awa, hindi na ako marunong. No? No? Naman to ah? Ha? Ano itong qualified toy?
Yan! <laughs> Nasa natin pa. Ha?
<laughs>